Bansa.
Veronica, so ano bang partikular na lugar, pakiulit po yung uh, posibleng tamaan itong uh, bagyo?
Yes po.
Daanan.
Opo, sa ngayon, base nga sa ating pinakahuling track, ito ay posibleng bumaybay lang sa bandang uh, malapit sa boundary, northern boundary ng ating Philippine Area of Responsibility.
Hmm, malayo.
Kung, opo, kung titingnan natin yung ating area of probability, napakababa ng tsansa na ito ay maglandfall pa sa kahit na anong isla ng ating bansa.
Mhm. Opo. Pero ito ba'y nakabuti talaga din? Kasi parang ito yung sinasabing malakas na, magiging malakas na bagyo. Ano po, Miss Veronica?
Opo, nakikita natin ang pinakamataas na intensity nito posibleng umabot sa severe tropical storm or although by tomorrow possible or sa mga susunod na oras posibleng mag-typhoon, pero uh, habang binabaybay nito yung northern, uh, yung karagatan, hilaga ng Pilipinas, posibleng ito ay nasa may severe tropical storm category na nga lamang.
Oh. Mhm.
Pero gayon pa man, kung ito ay lalapit at magla-landfall sa bansa natin, posible kasi yung mga malalakas na mga pag-ulan. Kaya mas uh, mas okay na rin na nandito pa rin siya sa taas, although may pag, uh, pag-iral ng habagat na nararanasan, hindi naman ganoon kalakas.
Mhm. Opo.
Hmm, pero ngayon may naranasan kasi nandun ako kahapon sa may Batangas, bigla napakalakas ng ulan, no?
Hmm. Mhm.
Ah, mga isang oras. So, yung mga ganyan, pasulpot-sulpot yan, Veronica, yung mga ganang pagulan.
Opo, yung mga thunderstorm, lalo na tuwing hapon at lalo na sa western section.
Hmm. Ayun, sa hapon. Ah.
Mhm. Okay.
Okay, sige, salamat ha.
Salamat.